Isang hapon ng pagdiriwang kung saan bida ang pagkain nating mga Kapampangan. Ito ang nagbuklod sa mga residente at turista sa lungsod ng Mabalacat. Puno ng banderitas at nakahapag ang mga espesyal na putahe na ibinahagi ng libre. Ito ang buwan ng Kalutong Filipino.
Panahon na naman ng paggunita ng Filipino Food Month ngayong Abril, kaya naman hindi papahuli ang mga Kalutong Kapampangan at tampok ngayon ang mga heirloom dishes ng bawat bayan at syudad.
Ngayong taon, ibinida ng Pampanga ang mga ipinagmamalaking pagkain na inihanda ng ating mga kabalen. Binuksan sa publiko ang hapag ng pamana na simbolo ng masustansya, malinamnam, at talaga namang patok na putahe na sariling atin. Dalawamput dalawang Kapampangan dishes mula sa mga bayan at lungsod sa Pampanga ang natikman ng mga bisita sa piyesta. Ito ang handog ng pamahalaang panlalawigan ng Pampanga para lamang sa madla.
Ing provincial government of Pampanga, headed of course by Governor Dennis Delta Pineda and Vice Governor Lilia Nanay Pineda, migkalub lang saup or suporta financial karing kekatang bawat munisipyo at syudad ning uh, lalawigang Pampanga para asopan la at makapag-provide lang uh, dish and delicacy karing kekatamung bisita, ring kekatamung attract tourists, not just here in Pampanga but outside the Pampanga, and hopefully we'll be, we'll be seeing foreign tourists that would truly taste the flavorful and rich culture and dishes of our Kapampangan people here in Pampanga.
Nagsanib puwersa ang mga tourism officers sa iba't ibang bayan at lungsod sa pagtatayo ng mga food booth, kung saan libreng nakakain ang mga kabalen ng mga natatanging pagkain natin. Ngayong taon, ang City Government of Mabalacat ang punong abala sa pagtanggap ng mga bisita. Nabuo rin ang pagdiriwang sa pagtutulungan ng Kapitolyo, Department of Tourism, Department of Agriculture, at National Commission for Culture and the Arts.
Patse piyesta ating pamangan. Patse ating pamangan, piyesta. So that's the idea of it. The stretch, the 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 mood, the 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 festivities. Um, alam na alam nila how Kapampangans execute and do their fiesta.
Layunin din ng programa na isulong ang papel ng kabataan sa pagpapanatili at pagpapasa ng tradisyon sa susunod na henerasyon.
Mai-inspire natin yung iba't ibang provinces na talagang mahalin nila at ah, bigyan ng pahalaga yung pamanang kaluto nila sa bawat lugar nila.
Ang Pampanga na tinuturing na culinary heartland ng Pilipinas, patuloy na nagsisilbing inspirasyon sa mga karatig probinsya sa pagsusulong ng kalutong Filipino.
Para sa Balita Pampanga, Gerald Gloton.